Hello guys, ah, magandang umaga. Ako nga pala si Tito Guys T V Vlog. Ah, nandito tayo, ah, gagawa tayo ng septic tank ah, para sa labasan ng ating mga masasamang espiritu ah, pag tayo ah, inaabutan. Ah, ayan guys, ang ating ang kasama natin si G R De Los Santos. Tapos ang kanyang kasama rin ay si ah, Rodel Candelaria. Ayan guys, ang ating hollow block. Ah, four four na hollow block guys ang ating kapal, ang laki. Tapos guys, ang ating kasama si uh, Rodel Candelaria, uh, siya naman guys nagpuputol ng bakal, uh, ten millimeter. Tapos uh, lima, uh, dalawang metro ang lapad at dalawang metro niyan ang lakbang, at ang taas guys, uh, hanggang Uh, leg lang uh, sa tao ang atin ang atin lalim ng atin septic tank. Tapos uh, puputo tayo ng bakal, uh, susukatin natin kung kung anong haba. Uh, ayan guys, uh, isang metro daw uh, ang atin puputulin na ten millimeter kasi uh, ilalagay natin dyan sa hollow block. Uh, ipapasok natin yan sa hollow block para matibay. Ayan ang ating kasama. At pagkatapos guys natin uh, malagay yan, ayan ang ating mga hollow block. As gumamit tayo dyan ng uh, mga P V C, ay yung mga malalaki guys, uh, mga D four. Tapos yan ang atin sa gitna guys, uh, naglagay tayo dyan ng hollow block sa gitna. Uh, partition guys para sa C R, uh, para sa tubig, at para doon sa kabila rin ang hindi natin matanggap-tanggap, uh, para dyan sa kabila. Ito naman ang atin nilagay ng hollow block. Ayan naman si Rodel Candelaria at pati si G R De Los Santos. Ah, nasa baba si G R De Los Santos. Siya naman guys ang uh, naglalagay ng hollow block at magpapalitada tayo dyan. Ah, paik-paikot guys, ah, bago natin buhusan yan, ah, papalitay na, magpapalitada muna tayo dyan bago tayo magbubuhos. Tapos ang kasama natin si Rodel Candelaria, siya naman guys ang nagpuputol ng mga atin ten millimeter para dito sa atin hollow block. Pas magagamit tayo ng tie wire, ah, tatalian natin ng tie wire guys yung atin ten millimeter, ah, tapos yung nakahiga guys ah, ang atin nine millimeter. Ang ten millimeter natin guys, ah, patayo. Ang yan guys ang ating pahiga ang nine millimeter. Ayan, ah, tinatalian natin tie wire. Pagkatapos natin matalian ang tie wire, tapos papatong pa tayo dyan ng hollow block. Pagkatapos guys natin mapatungan yan at magpipinis tayo dyan at mapapali-, magpapalitada, ah, para mas maganda yung ah, nakapinis guys sa loob ng ating septic tank. Tapos ah, bubuhusin natin yan. Ayan, ah, tinataywaran guys ni kumpare natin G R De Los Santos. Ang kasama niya ay si kumpare natin ah, Rodel Candelaria. Ayan, at maghahalo sila guys ng pampalitada para mapalitadahan niyan guys ng ating hollow block. Ayan, ah, yun ang ating hollow block, ah, inaayos ni forma natin, ah, si Rod, si G R D Los Santos. As maglalagay siya ng mga buhangin sa loob guys ng butas dito guys sa mga hollow block para matibay ang atin ang atin asintada ng atin D four ng hollow block. Ayan, ah, gagamit tayo dyan ng mga buhangin, tapos sa uh, semento. Tapos nandito naman po ang atin uh, si Kagawad Municipal Orlin. Ah, nandito po, dito po ah, sa kanya po itong bahay, nagpapagawa po siya ng bahay. Ayan po si Municipal Kagawad Orlin. Ayan po, ah, nagpapahukay po siya ng septic tank para doon sa ah, apat o lima na C R ang kanyang ginagawa sa taas. Tapos dito lahat guys, ah, papasok ang ating mga ang mga hindi mo kadas nais na ipapasok sa loob ng septic tank. Ayan ang atin kumparing Rodel Candelaria. Ah, naglalagay na guys ng ah, pang-asintada guys sa atin hollow block. Ayan, ah, ilalagay natin guys sa butas ah, doon sa atin mga hollow block. Pagkatapos guys, ah, papatong tayo ng hollow block dyan sa atin nilalagay ng ah, buhangin ng, ah, para sa asintada guys. As lalagay tayo dyan at maglalagay tayo dyan ng bakal. Ipapasok natin guys ang, ang hollow block doon sa bakal guys para matibay. Tapos ah, maglalagay tayo naman ulit guys ng buhangin sa mga butas-butas para, para tumibay guys ang atin asintada ng atin hollow block na D four. Guys, ang maraming maraming pong salamat sa suporta ng aking vlog. Sana po wag po kayo magsawa uh, panoorin ang aking channel dito po kay Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, uh, thank you, thank you very much uh, sa suporta ng aking vlog. Sana po wag po kayo magsawang panoorin ang channel ko dito po kay Tito Guys T V Vlog. Bye-bye!